Hi guys! Welcome back sa aming channel, Yam & Zet. Tayo ay mangunguha ng ano, ng itlog ng langgam, itlog ng hantik. Yun. Abuos kung sa Ilocano.
Nakapanguha na eh.
Oh, sino? Ayan ang kanilang ano, kanilang pangsungkit. Yan, dito lang naman sa amin. <laughs> Hindi naman malayo. Ayan, may bunga na yung mangga, oh. Ayan guys, samahan nyo kami hanggang dulo. Salamat. Ayan, ay mababaw. Mababa lang naman pala. <laughs> Akala ko'y malalim. Ay, akala ko'y ano, mataas. Ayan, ganyan ang pagkuha. Itlog ng hantik. Ay, ayoko rito. Maano siya, napunta sa mata. Ayun, daming itlog, guys. Daming itlog. Dapat tayo ng kaunti doon.
Ang dami palang bahay.
Naku, may ahas. Oh, daming itlog niya. Ayun, daming itlog.
Ang dami pala.
Ayun. Ay, daming itlog. Ay, sayang yun.
Kaya nga, ang dami. Nasa loob niyo ko.
Ang dami na.
Ang dami na.
Ay, mabigat na.
Mabigat na. Teka, last one, last one. Arawan, arawan.
Yun, laki oh. Ang dami niya.
Ay, ang dami niyan. Laki nga, oh. Ang dami, oh.
Ibubo mo, anak. Hawakan mo yung dulo ng ano. Hawakan mo yung dulo ng... Ay, wait lang, wait lang.
Ayan, ibububo nila. Ayan, guys, ang dami. Oh. Naku, pupunta. Naku, nakaano pa naman ako. Baka sumot sa akin paa.
Ala, ang dami.
Ayan, guys, paano, paarawan para umalis yung mga ano, langgam. Hanggang sa mawala na pipilian, yung itlog lang ang kukunin nila.
Ang dami pa doon, oh.
Ipunas mo mama sa ano, sa sahig.
Eh, naglaglagan daw doon. Madami daw doon. Parang may ahas dito. Ay! Aray ko, kinana. Kala ko ay ahas na ba yun? Ano ba yun? Ay! Langgam pala. Kala ko ahas na. Na nangagat sa akin.
Eh, dyan ko inano eh.
Ay! Ay! Ang daming langgam!
<laughs>
Ang daming langgam! Ano ba yan?
Yan, dahan-dahan, mahal. Malaki yan. Wait lang, wait lang. Dahan-dahan, yan oo. Yan. Yan, ang dami.
Dito ba?
Halika dito sa payong, oh.
Uy, ang dami.
Dami. Kawawa naman yung mga.
Uy, ang dami.
Hala, nanlaglag na no!
Ang dami.
Oh, ang dami, parang inulan.
Bigat na agad.
Exotic food. <laughs> Wah, nakakangalay nga talaga yan, manguha. Bigat na niyan. Ang dami na, oh.
Pa yung ano.
Ang dami na niya, oh. Bigat. Ah, sobrang init. Tirik na tirik ang araw. 11:30 ng tanghali. <laughs> Sisilong muna kami at mangunguha ng buko. Ayun. Mga nauhaw mga kasama ko, mangunguha ng buko.
Wala naman tayong gulok ate.
Ngipin.
Ang ngipin sa ngipin. Naglipatan ng mga langgam dyan sa ano kasi wala nang dahon ng
Ay, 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 ano ba yan? Ano ba yan? Ito na nga ba sinasabi ko pag wala akong bota eh. <laughs> Ay, ang dami pa din eh, ah! Oh.
Buhod ito, buhod.
Ang dami pa dito, oh.
Ito, eh, tawag mo yung sako, ano.
Ito, wala nang laman yung. Ayan.
Ilipat mo, mahal, para ano, mag-ano yung langgam. Doon sa banda ron.
Ayun pala yung bahay ko.
Puro. Ah, ganda.
Malalaki, no?
Hmm.
Para magbigat.
Doon sa avocado may malaki din eh.
Ang dami. Wala nang laman yung iba?
Doon sa mahogany ay ano? Mahogany.
Sabi ho.
Sinunog ko yung toy.
<laughs> Sino nagsunog? <laughs> Sino?
Sunog yung mahogany.
Bakit mo naman sinunog, Tutoy? <laughs> Sinunog ba naman yung aking guyabano ay?
O, pag nawala na yan, tita, mamamatay na yan.
May bunga pa naman na yun, oh!
Diba?
Hindi. Maghahunting pa raw sila. Abuos anting. Ang daming bunga ng kalamansi, hindi nakukuhanan, no? Punta kayo dito, guys. Kung gusto niyo ng kalamansi, <laughs> mamitas lang kayo. Dami.
Kaya nga, oh, libre. Ang daming bunga ng kalamansi.
Libre yan. Daming kalamansi. Oh.
Pumunta lang kayo dito, libre na. Kayo lang mamimitas.
Ano ba?
Ay! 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 Ano ba yan? Tutoy, meron ako dito. Eh, ay! Dito, dito, dito.
Wala na.
Ay!
Pinas. Madaling mapasok.
Are!
Saan? Saan? Saan?
Ayun, wala na.
Ayan, papatayin nila yung ano. Oh, kawawa naman yung mga kalamansi, oh. Ay, grabe naman yun.
Diyan ka naman dumaan, manang. Eh, diyan ka.
Ay, ano ba yan?
Matuto ka ngayon mag...
Ay! Ay! Ano ba yan? Ay!
Nakagat si Kilin. Takbo naman niya yung pinanggalingan ng langgam noon. Ibuntis siya.
Ano ba yan? Dami.
Napagod ako. Napagod ako nagtsatsa. <laughs> Hiningal ako. Ano ba yan? Ay! Ay! Meron naman ako sa leeg ko. Ano ba yan?
Bagong ligo ba naman? <laughs>
Ay! Sa dibdib ko, bihika na!
Magkano ba to? Kurayin mo ah.
Okay na. Ah! Okay na!
<laughs>
Puro yumug-yug na yung video ko sa katatawa. Pinipigilan ko yung tawa ko. Eh, pumunta sa aking dibdib.
Dami. Eh, doon ka dumikit sa sako eh. Kurayin mo, kurayin. Ate.
Pati payong ko. Tinago kayo mga lang lintik ka, lantik ka.
Eh, sabi niya, kayo kaya ang kunin ng itlog. <laughs>
Asan na yun? Aray ko! <laughs> Nako guys, layo muna ako. Nilanggam na ako ng nilanggam. Ayaw. <laughs> Dito muna ako.
Sabi niya, kayo kaya ang kuhanan ko ng itlog.
Ayan.
<laughs>
Pati sa dibdib ko.
Kinuha niyo itlog ko, sabi niya.
Ay, pati dibdib. Ah! Sakit! Ang laki guys. Oh. Oh, sa liig ko galing yan. Ano yan? Ah! Pati sa buhok ko. Ay.
Iba siguro ang dugo niyo.
<laughs> Bakit hindi ka kinakagat?
Hindi masyado.
Ano ba yan?
Magka-blood siguro. Ay, ano kayo.
Dito na lang ako sa malayo. <laughs> Sa malayo muna tayo. Kinapak na tayo pati liig ko.
Pati. Pinatay mo na?
Okay na na na. Ah, kinagat ako ulit. <laughs> Ang sakit niya.
<laughs> Baka may amoy. <laughs> Oo.
<laughs>
Sariwa. Amoy sariwang dugo. Baka aswang yung kumagat dyan.
Eh, okay na oh.
Ha?
Okay na.
May lahing aswang yung kumagat dyan.
Hey! Pasan kaya?
Kailangan ng para maglagay di ganito.
Yung meron ng swimming pool?
Ipapaano dito?
Asan ba yung hose dati ni Kuya?
Saan mga host?
Wala naman yung
Ha?
Wala naman. Tatabugan yun. Titimbahin.
Hindi yung ano, yung hinos namin natin noon, ipang ano mo.
Buos.
Ayan guys. Ang kanyang mga itlog, nasunog na nila. Hindi na ako masyadong lumapit kasi pinagkakakagat nila ako. Hanggang liig, hanggang dibdib. <laughs> Pati legs ko, pinapapak. Ayan na ang kinalabasan niyan. Tapos luluto na nila.
Madudurog nok bilao. Yung paano maluto niyan?
<clears throat>
Kakamatisan. Lalagyan ng tubig, asin,
Ayan, kakamatisan daw nila. Lalagyan daw ng tubig, asin, bitsin. Tapos yun na, lunch na nila. Yan ang buhay, probinsya, buhay bundok.
Mama mo saglit.
Buhay bundok po yan.
Hindi!
Inilapit mo naman yung akin. <laughs> Inilapit na naman ulit sa akin. <laughs> Lalanggamin na naman ako. And guys, alis na kami. Tara na, uwi na tayo.
Saglit na.
Dali, Tutoy, mauna ako at yung ano, langgam nasa huli.
Ng swimming pool.
Yan.
Tumba-tumba doon.
Ay, nagat yata ulit ako.
Isin niya nakita.
Hindi, yung ano, dahon. Bakit dito tayo, ano, dumaan? Ay. Yan guys, ganito ang buhay. Bundok. Buhay bundok, pero yan lang yung bahay ko. <laughs> Huh? Mukhang may ahas naman din eh.
Taglagas ngayon kaya daming ano, ang daming dahon ng ano, ng mahogany, nagkalipad-liparan. Ayan guys, hanggang dito na lamang ulit ang isa na namin vlog. Thank you so much. Bye, masalam.